Good morning, everyone. Ngayon ay mayroon kaming konting salo-salo na pamilya. Ayan ang kanyang handa. Kasla mo la kalding gayam nga puuran niyo. Yan, ipakulo ang mga karne. Ayun o, nakalaga na. Tinatanggal na at nalaga na. Ready for iwa-iwaon. Ano ba yun? Maghihiwa na lang. Kulo lang naman pala siya. Akala ko ay siya ang maghihiwa.
Anong hiwa? Init, dinuguan. Pang dinuguan.
Marunong ka?
Chef ng ano?
Chef cook?
Marunong ko kutsilyo ah.
Ayan ay pang, it's for adobo. Ayun si brother. Masipag siya ah. Ayan.
Oo, antay yung kami sa harap ay. Diyan.
Extra income.
Wala naman ba, nakita kapitan pag ito pare ka. Oo. Sukat ko na ni Jerry.
Busy daydiay nga ag-ihaw met ni.
Buraot ko na ano ka.
Ayan, nakaihaw na naman siya ng sarili niyang ulam.
Balik pa.
Luto na, Dad?
Agpalutto pa ila dito,
Ayan na po ang pangdinakdakan. At iyan naman ang, ano ba yan? Sariling ihaw, sariling ulam.
Sariling ihaw.
Ano ba yan? Barbecue ba yan o ano? Nako, ang Special?
Special yan.
<laughs>
Technique.
Technique ka dyan. Technique, technique ka dyan. Aha. <laughs> Yan naman pang dinardaraan.
Sa YouTube, ah.
Ayan, nakainan na. Nandyan. Adda. Adi Jenny, oh.
Sid, ngiti ka naman. Napakaseryoso mo naman dyan. Ngiti ka naman.
Smile!
Sis. Hindi yung ganyang smile. Gusto ko yung smile na natural talaga. Hindi yung ganyan. Yan. Hindi pa cute.
Laki-laki na.
Hindi pa cute, no? Yung natural na ngiti mo dati, hindi yung pa-cute.
Ada pa.
Namimiss ko yung mga ngiti mo, eh, hindi yung pa-cute.
La inang agtugaw ka tani, di kan tumaulaw inang agtugaw ka.
Yan.
Awanin niya nagadupay. Adupay. Awanon, no awan ti plato.
Alam mo?
Ate nagkarga, hindi.
Ay, di dinakdakan ng karing. Hilain mo ngayon. Hilain mo.
Hilain mo inang ang lola.
Bago tayo kumain, kahila na.
Buyod.
<laughs> Sayang, sayang.
La. La, hila, hila.
Oy!
Oh!
Aba, oy, oy.
Oh! <laughs> Ah!
Meron pala nun.
Ah!
Aba!
Ah!
Aba, meron bang huli?
Aba, aba, dumadami. Dumadami.
Aba.
Wow, sana all.
Di na magkayat ka na.
Uy, sana all. Maraming plastic.
Kaya siya magbilang ng.
<laughs>
DJ ka matapong, bangir na. Lakas jay. Ganyan kayo.
Lagay ko kayo sa YouTube.
Simpa amin.
Ayan ang dinardaraan.
Mana. Simpa. O kaya mo masimpa.
Oo. Yummy. Ito ang adobo.
Iihawin. 3 kilo tapos iihawin.
Dinakdakan.